Ayan, bibigay natin ito sa baba. Ah! Tapos may isang darating. Baba. Marami sila ron. Hindi naman yung ano. Okay na sa kanila yan. Okay. Hindi na sila kasama sa kain dahil kasi sa kanin, kasi may kanin na sila.
Kaya lang, nanonood ako kay drama.
Kakain na kayo. Oh, kakain ka na doon. Oh, doon. Oo.
Last episode na lang.
Ay, episode ano, may ulam. Kumain na kayo doon, oh. Wala. Ah, ayan na, ha. Para to, kumain ka na ron. Sige na. Okay na. Bigyan ko pa yung hipag ko. Bigyan pa natin. Yeah. Okay.
So,